Tuwang-tuwa na nga si Bunso dahil nakita na niya yung Ferris wheel. Kaya dali-dali na kami pumunta sa seaside. Kung makita nyo, wala pa ganong namamasyal ngayon dahil ngayon ay alas tres pa lang ng hapon at medyo may ambon din. Pero hindi kami nagpapatinag sa ambon at tuloy pa rin kami dito namasyal. At ang Ferris wheel ay maaga namang nagbukas kaya pupunta na kami doon dahil gusto daw nilang sumakay. At ayan, nandito na kami at kailangan naming bumili muna ng ticket. Kaya ayan, bumili sila si Mami ng ticket. Dahil maaga pa nga at wala pa ganong sasakay, kaya ayan, kaunti lang ang pila. So ayan na nga, pasakay na sila. So ako, hindi na ako sumama dahil ang importante lang sila maka-experience niyan. Dahil ako naka-experience na niyan dati. Ayan, may nakaabang ditong photographer dahil kung gusto niyo magpa-picture para may souvenir kayo, magpa-picture kayo, pero pwede namang hindi. At makuha niyo yung picture ninyo pagbaba ninyo ng Ferris wheel. So ayan, nandun na sila sa taas. Siguro matagal-tagal din siguro, ma mga fifteen minutes din ma bago matapos yung isang ikot. Bali, isang ikot lang at bababa na kayo. Pero hindi naman lugi sa two hundred pesos each. At kahit sa sobrang taas niya, hindi naman nakakatakot. So ayan na nga, pababa na sila. Nakikita ko na sila. Ayan. So ayan na sila. Kung makita nyo, napakabagal lang talaga yung ikot niya. Ayan, so safety naman yung pagpasok mo at saka yung paglabas mo. Ayan, tapos na yung isang rides nila.
Oh? Ganun ba? Antayin yung picture nyo dyan.
Ayan, tuwang-tuwa si Bunso. Kitang-kita daw niya ang ganda ng view doon sa taas. At maya't maya lang, kung makita ninyo, ang dami ng mga pumupunta dito sa seaside. Dahil nawala na yung ambon at saka hindi na masyado mainit. Habang nandun kami sa seaside, nakita ni Bunso na dito sa taas pala ng S M ay mayroon ditong playground. Ayan, kaya gusto daw niya pumunta dito. Kaya ngayon nandito kami. Ayan, ayan, ang daming mga bata dito naglalaro. Ah, wala kasing bayad dito, libre lang ito. Kaso lang, kailangan mo talagang bantayan ang bawat galaw ng anak mo. Ah, kahit itong flooring dito ay ano siya, rubber. Ah, malambot lang, pero nakakatakot pa rin kapag mahulog sila, baka mapilayan. Ayan, bumibitin-bitin na siya. So tuwang-tuwa siya dito dahil nakatawid siya, <laughs> hindi siya nahulog. Ayan. Ayan, dito naman siya, lumipat na naman siya dito sa Seesaw. Ang tagal kasi sumakay ng isang bata, kaya yan, naunahan niya. Kaya yung partner ng lalaki ay nagantay na lang. Ayan, kahit pawis na pawis na si Bunso, ayan, energetic pa rin siya. Ito ay artificial grass lang siya, kaya masarap dito umupo or pwedeng humiga dito. Kaya dito nagtambay sila si Mami. Ayan si Bunso, walang kapaguran. So ako lang napapagod sa kanya sa kabantay. Kailangan kasi natin silang bantayan, eh baka malingat tayo oh, saan pupunta. Ayan, habang nandito kami sa playground nga ay sumilip ako dun sa labas. Ang ganda talaga tingnan. Tingnan nyo. Ah, walang ulan, ah, magandang panahon, wala ring init.
Ayan. At dahil medyo pagod na nga kami pareho ni Bunso, ayan, nakikiupo na rin kami dito. Kaya nandito kami lahat. Ayan, papahinga lang muna. At yun na nga, habang nag-aantay kami kung kailan dumilim, ayan, pumasok muna kami dito sa mall. Nagpapalamig muna kami. Ayan. So ngayon ay medyo madilim na at bago kami babalik doon sa seaside ay kailangan muna namin maghapunan. Kaya dito kami ngayon sa restaurant na Super Bowl. Kaso lang after nyo mag-order ay kailangan nyo mag-antay ng halos mga twenty minutes bago iserve yung mga pagkain nyo. Inuna nga nilang iserve yung mga drinks, kaya ayan, halos maubos na yung drinks bago pa darating yung mga order namin. Ayan, na-serve na yung pagkain namin at kakain na kami. Sobrang sarap talaga ng mga pagkain dito guys, dahil lahat yung mga order namin ay napakasarap talaga. Kung sa presyo ay may kamahalan naman talaga, pero worth it naman. Grabe, hindi ka lugi. At yun na nga, tapos na kami lahat kumain at nagpapahinga na lang muna kami dahil ready to gala na naman sa seaside. Ayan. Ayan guys, nandito na kami sa seaside ulit at gagala-gala lang muna kami dahil mga busog pa kami. Tapos maya-maya siguro magra-rides na sila mga bata.
Damn!
Jay! Ah, Jay! Jay, tingin ka mama. <laughs>
Hoy! Dito ba?
Oh. Yun na nga guys, ito na yung last ride ng mga bata dahil ngayon ay nine thirty na ng gabi. At si Bunso, energetic pa rin, gusto pa rin niyang mag-rides kaso lang sobrang gabi na talaga, kailangan pa naming uh, bumiyahe ng dalawang oras pauwi ng Bulacan. Kaya ito na ang last ride talaga niya, nakikiusap na lang ako. At pinagbigyan ko na siya sa last rides niya dito. So yun na nga guys, nandito na kami sa sasakyan kaso lang sobrang haba ng traffic sa loob. Ayan, siguro apektado to sa traffic sa labas. Nandito pa naman kami sa seventh floor. So ayan guys, hanggang dito na lang muna aking video.